Masiglang araw, mga kataglugar, kamusta po kayo? Welcome back and forth po kayo dito sa aking vlog. For today's vlog, ipapakita ko po sa inyo kung ano at paano ang buhay ng isang mangongopra o kung tawagin sa amin ay paralukad. Bago nga po pala tayo makarating doon sa ating paroroonan, papakita ko po muna sa inyo ang aming dinadaanan tuwing pupunta po kami sa aming pinagkukoprahan. Di naman po kalayuan sa aming bahay ang pinagkukoprahan ng aking tatay, kaya kunting lakaran lang nandun ka na agad. Kanina pa po nga pala si nanay at tatay pumunta doon sa pinagkukuprahan namin. Nahuli lang ako kasi nga dadalhan ko pa sila ng pananghalian at doon na din ako kakain at syempre tutulong na din sa pagkukupra. At nang makarating na nga po pala ako, naabutan ko nga po pala ito si nanay at tatay na busy-busy sa pagkukuha ng niyog. Sila nga po pala ang aking nanay at tatay at proud po ako na maipakilala sila sa inyo, mga kataglugar. Di ko na nga po pala tinulungan si nanay at tatay na maghakot ng niyog dahil nga po magpe-prepare pa ako ng aming pagkain para sa pananghalian. Kain po tayo, mga kataglugar! Kahit simple lang ang ating buhay, lagi po tayong magpapasalamat sa bawat blessing na ating natatanggap mula sa ating Diyos Ama.
Kahit konti lang ang pagkaing nakahain ay ayos lang, basta ang importante mabusog ka. Habang kumakain nga po kami, shoutout ko po muna ang mga kataglugar ko po dito sa Montreal at ang mga friends ko po dyan sa San Jacinto, Masbate. Mabuhay po kayo hanggat gusto nyo, joke lang.
Tapos na nga po pala kami kumain at nagpahinga lang ng kaunti dahil nga magsisimula na kami sa aming mga gawain. At kinuha ko na nga po pala itong bareta, hindi po bareta na panlaba at hindi rin po bareta na gold. Basta bareta, ewan ko po kung bareta din yung tawag sa Tagalog. At ito nga pong bareta, itatarak po sa lupa para maging steady at maayos po siya gamitin. Sa proseso po nga pala ng pagpalaw o pagbalat ng niyog, kailangan po maingat ka dahil kung hindi, pwede ka pong matusok o matuhog dyan sa bareta. Sa mga hindi nga po pala nakakaalam, paminsan-minsan tumutulong po ako sa pagkukupra ng aking tatay, kaya kahit papaano medyo marunong na po ako magbalat ng niyog gamit ang bareta. Kaway-kaway nga po pala sa mga babaeng marunong sa gawaing bukid. Ipagpatuloy niyo lang po at huwag niyo pong ikakahiya.
Kasi sa totoo lang, mas nakakaproud ang mga babaeng walang arte at marunong sa mga gawaing pangbukid.
Kung nakikita nyo nga mga kataglugar, parang ang dali-dali lang magbalat ng niyog. Pero sa totoo lang, ito po ay mahirap, lalo na po sa mga taong di sanay. Ito po ay mahirap talaga at sasakit ang iyong kamay. Kaya sa mga paralukad o mangungupra po dyan, humahanga po ako sa inyo dahil hindi po biro ang hirap at pagod na sinasakripisyo nyo para lang may maipakain at mabigay ang mga pangangailangan ng inyong pamilya. Kung napapansin nyo nga po, tumutulong na si nanay sa akin na magbalat ng niyog. Kasi nga po, si tatay naman, inaayos niya muna ang tapahan. Ewan ko lang po kung ano sa Tagalog, i-research nyo na lang. Pero patigil-tigil lang sa pagbalat si nanay dahil nga katuwang siya ni tatay sa pag-aayos ng tapahan.
Ito nga po pala ang natapos kong balatan na niyog ngayong araw. Nang matapos na nga po kami, inutusan po ako ng aking tatay na tignan kung meron daw itlog sa pugad ng manok namin. At dali-dali nga po akong nagtungo at chinek kung meron. Meron nga, kaya kinuha ko na agad at isinilid sa plastic. Hanggang dito na lang po. Salamat po sa panonood.